Isang taong nakayuko. Isang taong nakayuko na umiiyak. Tapos hinihintay lang bumuhos yung luha. Ano, yung itsura niya, oh. Para siyang Shih Tzu na ay! Batasan Road. Eh. Dito madalas din aksidente rito eh. Batasan Road. Ayan po. Commonwealth Avenue, Killer Highway. Ayan. Tapos sumabit sa taas, no? Shhh. Isa natin. Pupunta tayo ng Farmers sa may Cubao. Bisitahin ko doon yung nasunugan naming kamag-anak. Tiyahin. Ayan, marami natin makakasabay ng mga ganyan. Maganda na kasi yung daanan dito. Sementa na, espaltado na. O, di ba? Nakita mo yun? Nakita niyo yun, guys? O, di ba? Nakita niyo mga tropa? Killer Killer Highway, Commonwealth Avenue. Commonwealth Ave. Commonwealth Highway. Ilan ba to? One. Anim na linya.
Yan, dyan sa tulay na yan. Dyan minsan may namamaril dyan. May namamaril ng speed, ng mga overspeeding. Kaya pag di ka alerto rito, pag napitikan ka ng sniper nila, padadalang ka lang ng ticket sa bahay. Aspaltado na yung kalsado, kaya ang bilis na, ang bibilis na ng mga sasakyan dito eh. Ang bibilis na nila magpatakbo. Ayan eh. Kaya kailangan isang daang porsyento mag-iingat ka rito. Isang daang porsyento ng pag-iingat ang kailangan dito. O two hundred percent. Yan, gaya niyan, no? Naliko, walang signal light. Kakanan, walang signal light. Tamo, kakaliwa, walang signal light. Motor lane, kinakain ng iba. O, di ba? Motor lane na yun, ha? Makulimlim. Makulimlim. Tapos, dadaan tayo ng Kalayaan. Papunta ng Irod. Parting Cubao. Sa likod ng Q-Mart.
Usok. Mausok na, maalikabok pa, nagsama-sama. Tapos yung singaw pa ng lupa, ng kalsada. Kaya kawawa ang may mga hika, may mga may mga bronco. Naku. Nahihirapan silang huminga pag ganito. Sheesh.